Ayan, nagbubod pa ng ano, ng kamote si Manoy Oka. Wait lang, pakita ko sa inyo guys kung gaano kalaki yung ano. Wait. <laughs> Wait lang.
Tan tadadan.
Tan tadadan! Wala!
Kung gaano kalaki ang kamote.
<laughs> Parang kay Manoy, ano, Manoy Dani, ganito ba yun? <laughs>
Ay daw ah. Uy. Wala nga ni oh.
Amay na, okay lang yan. Tagtuyot ngayon. Inabot siya ng tagtuyot, kaya ano, wala siyang ano.
Kaya mahina.
Kaya mahina yung product niya. Take note guys, pag tag-init, ang kamote, wala yan. Ganyan lang siya lalabas. So, pag walang dilig-dilig, ganyan lang. <laughs>
Yan, dapat.
Now you know guys.
Pag walang dilig, alam na.
<laughs> Pag walang dilig-dilig, kaya wag na kayo magtaka.
Oh, ayan, ganyan kalaki, oh.
Ayan, ayan, ayan.
Oh.
Oh, diba? Oh, <laughs> tapos. Grabe lang. Oh, sige, hawakan ko guys ha, para malaman kung gaano siya kalaki. <laughs> Ah, diba? Gala, laki-laki. Ayan. <laughs> Ang laki niya. <laughs>
Sarong surubuan lang yan, oh.
Oh, ayan. <laughs>